Nakinabang na ang maraming commuters sa extended na biyahe ng MRT-3. Layon daw nitong maserbisyuhan ang mga laging ginagabi ng uwi mula sa trabaho. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Madalas ginagabi ng uwi ang working mom na si Ruth mula sa kanyang trabaho bilang accounting staff. Para makauwi sa Commonwealth sa Quezon City, kinailangan niyang sumakay ng bus o motorcycle taxi. Pero nang mabalita ang na-extend ng isang oras ang biyahe ng MRT, good news ito para sa kanya.
Minsan kasi meron kaming mga meeting after work. So inaabot kami ng 11 o'clock. Marami pa rin pasahero po, ganong oras.
Ang engineer na si Chorney, hapon natatapos ang trabaho. Pero iniiwasan niya ang rush hour para hindi makipagsiksikan sa mga pasahero. Kaya pabor din sa kanya ang extended operating hours ng MRT-3 para makauwi ng Muntinlupa.
Yung tapos po ng working hours ko is 5 p.m. Kapag na-delayed ng ilang mga 30 minutes, ilang minuto lang, mas gabi ako makakauwi.
Ayon sa Transportation Department, gusto nilang maginhawahan sa biyahe kahit papaano ang mga late umuuwi. Kaya naman inextend ng isang oras ang last trip ng MRT-3.
Malaking bagay yan, lalo-lalo sa mga kababayan natin na ginagabi. Nagdagdag na rin ng additional train ang ating MRT-3.
Kung dati, sarado na bago mag alas 10:30 itong Shaw Boulevard Station, 11:20 p.m. na ang pinakahuling biyahe. Sa magkabilang dulo naman, 10:25 p.m. na magsasara ang North Avenue Station para sa mga pasaherong southbound, habang 11:04 p.m. naman ang closing time ng Taft Avenue Station para sa mga commuter na pahilaga. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.